Okay, magandang hapon po ulit mga ka buddy. Ah, ito na yung pinapakita namin sa inyo na motor. Nasabi namin sa inyo, eh, kulang pa ng tambucho. Ito na. Ito na. Ito na yung tambucho. Galing sa Thailand yan, oh. Ayan, oh. Ah, may butas, oh. Tignan mo, oh. Oh. Ayan, oh. <laughs> Di ba? May butas. Oh. Yan. Ah. Oh, ano, ano ngayon? Ha? Ano ngayon? Tingnan nyo. Oh, yan, oh. Ah, yan. Okay. So, sa lahat ng gustong umorder, eh, P M nyo lang kami para mga pang-display sa bahay, sa opisina, oh, yung mga mahilig dyan sa motor. Oh. Oh, yan yung kabila, oh. Oh. Yan. Ang susunod natin dito, eh, titingnan natin kung anong ipapakita sa amin ng aming, yung nag-ano sa amin, nagpapagawa. Titingnan natin kung ano yung ipapakita. Oh. Ito naman, eh, ano to, Jeep, na order ng ano yan. Ah, hindi ko malaman kung ano ang magiging pangalan nito, kaya hindi pa namin nilalabas. Ayan pa lang ang itsura niya. Oh. Okay. Ah, maraming salamat po sa inyong panonood dito sa aming munting Harley. Ito yung tambucho para kitang-kita. Oh, laki ng butas, oh. <laughs> Oh. Okay, maraming salamat po.